Ito na guys, pinasok ko na dito yung straw. <laughs> Nasa ilalim na. <laughs> Wala man ang tuba ay bahali na lang. <laughs> Yun, <laughs> para makainom ako. <laughs> Nilagyan ko ng straw. Tapos nito yun. ah. Ito yung dulo. Dito ko may sipsipin. Para hindi nila makita. <laughs> so puntahan ko na sila.
Oh, eh, patikimin mo naman ako.
Ay, amin, amin man yan.
Ah, kami muna. Ikaw man bumili niyan.
Amin man yan.
Ako nagbili, hindi niyo ako patikimin.
Oy, baka nakalimutan mo, may utang ka pa dong. Para makabayad ka, ikaw na maghawak, kami lang mag-inom.
May utang.
O, kami lang mag-inom.
Oh, ikaw, kayo lang mag-inom.
Hindi ka kasali.
Kami lang.
Oh.
Ah, hindi kayo, hindi kayo magpatikim. Hoy, patikimin mo ako ng konti.
Mm. Mm.
Konti lang. Ayaw mo patikimin eh.
Isahan ko. Ah, sarap talaga nitong tubao.
Oh. Aba, ayaw niyo akong patikimin.
Oy, oh, ba't konti na lang yan?
Ba't wala na itong laman? Man yan, oy.
Ano? Aba, ako pagbintangan ninyo. Eh, kayo lang eh, nag...
Oh, hoy, ba't nalasing ka nga wa ka mang uminom?
Parang nalasing ba? Oy, ba't nalasing ka? Hindi ka naman uminom ah.
Ah, aba, ah, kayo lang bang marunong maglasing? Eh, Marunong naman din ako
Olo!
Kami lang ang ginawa, ba't nala-
maglasing.
Parang loko to ah.
Ba't?
Tingnan, oy, ano to?
Uy!
Ba't may straw dito?
Ah, maestro pala.
Ah, buwang ka man!
Maestro to!
Ba't may straw?
Buwang
Buwang ka!
Ano kayang ginagawa nitong dalawang taong to? <laughs> Makinig daw.
Ano gawa ng bahay ng gagamba?
Ha? <laughs> Parang naggagawa ng bahay ng gagamba. <laughs> bahay ng gagamba nga. <laughs> May plano siguro tong mga manguha ng gagamba ngayon ba? <laughs>
Tapos na! Hmm. Hmm, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Puno yan mamaya, puno.
Puno to. Ha, maghanap tayo.
Marami, marami dito eh.
<laughs> tara, tara.
Tara, tara, marami dito.
Kasi may gagawa ay, may gagawin mga kong kalokohan. <laughs> may naisip na ko. <laughs> Ngayon kayo. <laughs> Gagalit talaga kayong dalawa. <laughs> Kukunin ko yun. Kukunin ko. Kukunin ko to. <laughs> Ito ang gagamitin ko. Pang ano sa ila, kas kanila ba?
Ano to ha? Sapot na to ha. Da, ang layo pa sa lawa, brad, oh. Hang hala.
Ang layo siguro, ang laki siguro nun.
Ang layo, brad. Puntahan natin, brad. Tara.
Tara, tara, tara. Sa dulo, sa dulo. Dulo pa.
<laughs> Ayun, malapit na sila.
Malapit na, malapit.
Mag, mag, mag-prepare na ako.
Taas ng sapot man. Taas ng sapot, malaki yung sapot.
<laughs> Mag-prepare na nandyan na.
Ang laki siguro nito.
Nandyan na yung dalawa.
Bilisan mo, bilisan mo, baka makawala. Bilisan mo. Baka makawala to.
Ngayon kayo.
Uy! Ano to? Ano man to?
Uy!
Dito?
Iba man!
Ayan.
Anong iba?
Ah, buwag! Buwag ka talaga!
Abuang ka man, brad, oy.
Ano bang hinahanap niyo?
Naghanap ka rin.
Gagamba! Naghanap kami ng gagamba dito.
Gagamba eh, gagamba man yan!
Buang ka man.
Ba't paniki?
Ano gagamba? Ba't paniki man ang lumabas?
Sin sinayang mo lang yung oras namin ah!
Oras namin dito, ah.
Sinayang mo yung oras namin!
Dito ako magluto sa tabing dagat. <laughs> Yan. Okay. Ah, tatlo na. <laughs> Sumakay mo yung isa mong maliit man. <laughs> Mm, dito ako magluto. <laughs> Itong gagamitin kong pang ano, panggatong. <laughs> mm. Dito ko yan i, i- ilagay, ayan. <laughs> Tapos, ah, ah, hindi. Yun. Dito tayo magluto sa tabing dagat kasi manguha man tayo ng maraming seafoods na baboy. <laughs> Yun. Ha, nag-apoy na. <laughs> ah, konti na lang. Maluto na tong aking ah, pagkain. Nagsaing ako ng kanin para sa mga seafoods na baboy. <laughs> Ha? Yan. <laughs> Malakas na yung apoy. Matulog muna ako saglit kasi nag-apoy-apoy naman yan. <laughs>
Nasaan kaya si Brady ngayon? Papuntahan nga dito.
Brad! Wala sa kanila eh. Baka nandito yun sa tabing dagat kasi
Sabi sabi niya, <laughs> nagluluto ba niya, iniwan, natulog man. Ilipat natin, di ba, ilagay natin sa tubig.
Lipat natin sa dagat.
Oo, para, para sabihin niya mamaya, uy, lumaki man yung dagat.
Inabot siguro yung niluto ko.
Oh, tara, tara, tara. Kunin natin. Tulog. Bilisan mo, baka magising. Bilisan mo, bilisan mo.
Ano, panggatong, panggatong.
Panggatong, panggatong, kuha ka ng panggatong, bilis. Ayan, ayan, ayan. Ayan, tingnan natin. Ayan, malapit na maluto pala to.
Uy. Uy, yung niluto ko. Bakit nawala? Nasa naman? Uy, andun. Bakit nandito na? Umabot na sa dagat. At tumaas siguro ang tubig. Kaya dito. Doon ako nagluto kanina. Ba't nandito? <laughs> Tingnan natin. Uy, ha.
Lah, naluto man.
Lutong-luto na. Ang init pa naman.
Ano ginagawa mo dyan? Oh, Brad! Ano naman yan?
Oh, nandito na naman kayo.
Oh! Maghingi, maghingi lang.
Maghingi Ano maghingi? Hindi pwede mag hindi pwede maghingi kasi hindi ako magluto, magsaing sa ano, sa tabing dagat kay ma- marami mang seafood.
Ba't dito ka sa tubig nagsaing?
Kaya kaya ano maghingi?
Kaya nga pahingi kami ng kanin, Brad.
Hindi pwede maghingi.
Ayaw mo magbigay?
Hindi nga ako magbigay.
Ayaw mo? Hingi lang konti.
Hindi nga ako magbigay kasi Ay, ay balik ko yan.
Oh, ayaw mo magbigay!
Hoy! Balik niyo.